SCA 2024.
Ginagawa mo.
Ayan po mga Kabisdak, magandang araw po sa inyong lahat. So mayroon naman po tayong gagawin na bookbind. So kakaiba itong bookbind natin mga Kabisdak kasi kakaiba po ang kulay ng sulat po ng gagawin nating bookbind ngayon. Panoorin nyo itong maiksing video. So ako'y nagpapasalamat pa rin sa lahat ng nanood at nag-subscribe dito sa ating channel. Thank you, thank you.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Right.
Ginagawa mo.
Ha? Kaya bukas na din po ba yung payment or ano? Ano yung form na bukas? Hindi, ayun na, naka-pattern na din. Kasi may sila, ano,
Ah, sila na bahala, hindi ko na
kasi naka-pattern dun sa harap. May pangalan naman na sa May pangalan sa harap, di ba? Tapos ito kasi kila ano, and sa kila kanila. Yung kila kanila, naka-pattern na din.
Kakaiba po ito mga Kabisdak. Ayan. So ito, hindi ito natanggap ng iba nating mga binders, no? Kasi wala daw po silang kulay green. Ayan po. Kaya po nasabi kong kakaiba po kasi kakaiba po yung tatak natin. So ayan. Yung iba, wala po silang kulay green na pangtatak. Yung sa kanila lang, gold at saka silver. So sa atin mga Kabisdak, yan, kumpleto tayo ng mga pangtatak. Mayroon tayong black, red, blue, silver, gold, at mayroon din tayong kulay green. So ayan po mga Kabisdak, no?
Diba? So, apat na piraso po yan. Ayan. So, marami siyang pinuntahan. Yung may-ari nito, wala daw kulay green na ganito. Sulat. Yung puwil. So, sa atin siya napagawa kasi
Paano masabi?
bihira lang ang ganitong mga binding mga kabisdak. So, ayan. Apat na piraso po yan mga kabisdak, no? So, pare-pareho lang po yung sulat sa harapan. Ayan. So, ito po yun, no? Yan. Ito po yung puwil na ginamit natin. Alright. So, napakaganda. So, ayan mga kabisdak. Hanggang dito lang yung video natin. Amping sa kanunay.